Ano, impostor? Kaya mo ba ba? Mukhang hirap na hirap ka na! Ha?
Ah, hirap na pa! Ito pa isa!
Ah! Jesus!
Hoy!
Kung gusto mong maligtas, sumumpa ka ng katapatan sa Imperyo Romano at ligtas ka na! <laughs> Hindi ka na maghihirap! <laughs> Sumagot ka!
Hoy! Hoy! Tama na yan. Baka dito pa mamatayan! Hinay-hinay lang! Maghanap na lang tayo ng kapalit! Para umabot na sa bungo!
Ina, maghanap ka na!
Bago mamatay!
Hoy, lalaki! Ikaw! Anong pangalan mo?
Si Simon po na taga Cirene.
Ka! Pasanin mo ang krus ng impostor na to! Kailangan makaabot sa bundok at maipako sa krus bago bawian ng buhay.
Ina!
Bilisan mo!
Yes!
Bless! Bukat!
Bilisan mo!